Hello guys, welcome to todays Topic TV. Dito sa bayan ng Dasmariñas, Cavite, isang tindahan ang nasalisihan ng isang cellphone ng isang lalaking kunyari ay bumibili. Sa video ay makikita ang isang ale na nakaupo sa loob ng kanyang tindahan na nanonood sa kanyang cellphone. Maya-maya pa ay lumapit ang isang lalaking nakaitim at nagmasid muna sa loob. Bumili ito ng 8 Coke mismo. Ang ale naman ay tumayo at iniwan ang kanyang cellphone sa may bandang ilalim. At nagpadagdag pa ito ng 8 Royal. Dito na sinubukan ng lalaking dukutin ang kanyang cellphone. Sinilip muna niya ito kung saang banda nakalagay ang cellphone. At habang abala ang ale sa pagkuha ng tigwa 8 soft drinks, ang lalaki naman ay pasimpleng inaabot ang cellphone sa ilalim. At habang nakatalikod ang ale, masusi niya itong binabantayan na baka biglang lumingon at makita siya. At dahil di niya ito maabot, sinilip muna niya ito sa ilalim kung saan nakapwesto ang cellphone. Hanggang sa makuha niya na ito. At dahil kulang sa 8 ang Royal, nag-alok pa si ate ng Sprite. Kaya lalong itong nagtagal, at dito na sinamantala ng lalaki na tumakas, na parang bulang nawala. Tangay ang cellphone ni ate.
1 year later.
At sa dati pa ring tindahan, makalipas ang isang taon, nito lang July 4, makikita sa video ang isang lalaking pumasok sa tindahan habang nasa labas ang bantay at nagwawalis. Mapapansin din sa video na hinarangan na nila ang harapan, mula sa dating itsura nito, para hindi madaling madukot ang mga bagay sa ilalim, subalit binutas ng lalaki ang takip sa harapan kaya mabilis niyang nakuha ang cellphone. At lumabas ito na parang walang nangyari. Nadaanan pa nito ang may-ari na katatapos lang magwalis sa labas, at walang kaalam-alam na tinangay na pala niya ang kanyang cellphone. Nasa pangalawang beses na nangyari.